Niyo po ng grade yung SONA ni BBM, ano pong grade, sir?
Ako bagsak pa rin kasi 'di ba, kahit nag-effort, may ilang mga masasabi natin ay okay, pero in general, kapos pa rin dun sa usapin ng sahod, prices, education crisis. Kaya bagsak.
Ma'am, grade niyo po bilang teacher.
Well, marami namang positive sa education, sa pagtaas ng sweldo para sa mga government employees, at yung pagbaban ng POGO. Kasi may bill kami noon, ano, na total ban ng POGO.
Mm.
But generally pa rin, hindi pa rin niya na-address yung tunay na problema ng ating mga kababayan, like yung mga pagtaas ng sweldo, yung sinasabi niya tungkol doon sa mga magsasaka, no? Nananatili pa rin na lugmok yung kalagayan ng mga magsasaka. Lalo pa yan, parang hindi naman niya sinabi na tanggal, na itaas pa rin yung tax, no? Yung taripa na nagpapahirap ito doon sa ating mga magsasaka.
Taripa.
So, at saka wala siyang binanggit tungkol sa peace talk na inaantay din namin yon.
Mm. Opo. Mm.
Babanggitin niya tungkol sa peace talk para maiba naman siya, no, doon sa nakaraang administrasyon na militarisasyon lagi yung ginagamit, ano, para masugpo daw yung rebelde o rebellion.
Binibida. Opo, opo. Ma'am, kayo po, ano pong grade ninyo?
Yes, bagsak of course, no?
Mm.
Ganun pa rin tayo kasi he should walk the talk. Yun nga yung sabi natin eh. Action speaks louder than words. So kahit na napakadaming sinabi, pinalakpakan, ovation, pero down the ground, dapat nagre-redound. Kailangan po natin ng mga pagbabago on the ground at hindi lang puro salita.
Yeah.
Even sa West Philippine Sea, ang kailangan po natin ay mag-file ng diplomatic complaints sa UN. Kailangan po natin ang mga actions na gano'n. And demilitarize ang West Philippine Sea. Yun po ang kailangan natin. Hindi magpapasok ng iba pang mga foreign intervention sa ating bansa. Yun ang mga kailangan na gawin. Gawin at hindi salitain.
Yeah.
No, yun po yung ano natin. And it is also very disappointing for us kasi walang mention ng women. Women's issues, rights, defenders, environment, etc.
Yun. Yung divorce bill po.
Oo, so yun po, no? Yung SOGI and divorce bill, of course, hindi rin na-mention. So that goes to say na hindi priority. So ibig sabihin, mga kailangan nating asikasuhin na kailangan marinig natin, no, mula sa Pangulo ng Bansa.
Yeah. Thank you, ma'am, sir. Thank